Jane, alam kong nakikinig ka sa akin ngayon. Ito, may sasabihin ako sa'yo. Huwag mo nang patagalin yung panliligaw ko sa'yo. Sagutin mo na agad ako. Pangako sa'yo, lahat ng gusto mo, ibibigay ko.
Naku, naku, huwag kang maniwala dyan, Jane. Sinungaling yan, Jane. Si Rose nga, Jane, niluloko niyan eh. Niluloko niyan si Rose. Naku, maniwala ka dyan. Ubod ng sinungalingan yan.
Ano? Anong sinasabi mo? Huwag kang maniwala sa mga sinasabi ni Jane. Hindi yan totoo. Sagutin mo na ako, Jane. Dahil lahat ng ari-arian ko, ibibigay ko sa'yo. Marami akong baka. Marami akong kalabaw. Marami akong kambing. May mga manukan ako. Pati kababuyan ko, ibibigay ko sa'yo.
Huwag kang maniwala dyan, Jane. Sinungaling yan, Jane. Ubod yan ang sinungaling, Jane. Si Rose nga, Jane, niluloko niyan, Jane eh. Niluloko niya si Rose. Pinaiyak niya lang. Huwag kang maniwala dyan, kalukuhan yan. Tsaka walang baka yan. Kambing wala din yan. Manok yan, wala din. Huwag kang maniwala dyan. Kalabaw wala, kahit sungay ng kalabaw wala yan. Kahit buntot ng kalabaw wala yan. Maniwala ka dyan, kalukuhan yan. Baboy yan, wala yan. Kababuyan meron. Kababuyan meron yan. Kalukuhan yan, huwag kang maniwala dyan. Iiyak ka lang. Iiyak ka lang kagaya ni Rose. Iiyak ka lang.
Jane, ingranding kasalang ibibigay ko sa'yo, Jane. Yung sinasabi ko sa'yo, Jane, na kalabaw, baka, kabayo, kambing, mga kababuyan ko, ibibigay ko sa'yo yun. Totoo yun. Totoo lahat yung sinasabi ko. Ibibigay ko sa'yo lahat kung ano man ang nabanggit ko. Paniwalaan mo ako, oh Jane. Narinig mo yung hangin sa likuran ko na dumadampis mga balat ko. Ganyan kalakas ang pagmamahal ko sa'yo, Jane. Ganyan, Jane. Maniwala ka, Jane.
Kalukuhan mo. Grabing panluloko niyan. Marami ng babaeng sinaktan yan. Alam mo ba kung sino yon? Si Rose, sinaktan niya. Si Lyn, sinaktan niya. Pinaasa niya. Bigyan daw niya ng kalabaw. Walang kalabaw, lahat ng binigay sa kanya. Ang hayop na binigay sa kanya, Jane, alam mo, kababuyan lang. Mga kababuyan niya binigay niya. Yun lang ang binigay na hayop. Huwag kang maniwala dyan, kalukuhan mo. Mga kalukuhan mo. Uubod ka ng kalukuhan. Kalukuhan mo, pinasa-asa mo yung tao, buti pa ibigay mo na yan sa akin. Pag nasa akin yan, pag nasa akin ka, hindi ka magsisi, Jane. Hindi ka magsisi, Jane. Wala man akong maibigay sa iyo, Jane. Tanging pagmamahal ko lang ang ibibigay ko sa iyo, Jane. Huwag kang maniwala kay Roadwalker, Jane. Sinungaling yan, Jane. Sinungaling yan.